So ayun mga idol, ano, ay uh, galing tayo sa labas at pawis na pawis tayo dahil uh, <coughs> sumaglit lang tayo doon, ano? Dahil busy tayo ngayon. Mother's Day ngayon. Happy Mother's Day sa lahat. And uh, naisip ko na si Commander ay sorpresahin natin dahil nagtinda siya ngayon doon eh sa kanyang pwesto. So nagtinda siya, sabi ko nga sorpresahan ko siya pagdating. So bumili na rin tayo ng, meron na rin tayong rosas. Eh ano mo dito? Yan, may rosas na rin tayo bibigay sa kanya mamaya. And siyempre, ito yung pinaka-pakiligin natin si Commander, no? Ang ating mga misis. Pakiligin natin sa pamamagitan ng uh, pagbibigay sa kanila ng uh, siyempre budget. Hindi yung pangluho to or ano, sasabihin natin sa kanya mamaya. Yung bud pang budget, pangdagdag uh, po uh, budget dito sa bahay, no? So ito ay uh, twenty K. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So twenty K ay uh, idadagdag natin sa kanyang budget, no? Bahala na siya kung anong gagawin niya dito. Basta nag-withdraw ako na hindi niya alam. <laughs> Pero <laughs> huwag lang siya magalit. Dahil pera din naman namin to. Pero sabi ko nga ay uh, Mother's Day naman. So bigyan natin siya ng pagkakataon na kiligin din sa pamamagitan ng budget <laughs> na, na twenty K. Yung dagdag puhunan lang. So mamaya abangan natin pagdating niya para pakiligin natin siya at surpresahin ng, ng uh, pagbigay sa kanya ng uh, budget, no? Na twenty K. Tingnan natin yung, yung kanyang reaction mamaya. So yun lang, abangan natin mamaya. So, ayan na si Commander mga idol. <laughs> Happy Mother's Day!
Oo.
<laughs> Hindi, hindi kita, hindi kita sinundo kasi <laughs> surprise nga eh.
May sinundo. Mm, surprise.
Ano mga dala mo nandun? Oh, dito, dito, dito. Halika muna, oh. Kita mo naman mayroon akong regalo sa'yo eh. Tumayo ka dyan, Asya. Mababa ka eh. Oh, Happy Mother's Day. <laughs> Ano mo namang... Uh, upo ka muna. Upo ka muna. Halika dito na. Ang layo mo naman mag-video. Upo ka. Upo muna. Pagod ka?
Hindi.
<laughs> Eh, siyempre, dahil Mother's Day ngayon, pumunta ako ng bangko kanina. <laughs> Ay, bibigyan kita ng ano, ah, dagdag mo na pakikipa kahit pa paano, paki, makakikiligin ka man lang ngayong Mother's Day. <laughs> Oh! <laughs> Oh. One.
Baka pera ko to.
Two. <laughs> Nag-withdraw nga ako, pang panggastos mo dito. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Panggastos pa pala eh.
Yan.
Pambayad na ito sa...
Pang, pang ano mo yan, pang dagdag mo dito gasto sa bahay, budget.
<laughs>
Siyempre yung babae kasi mga idol, ay uh, gusto niyan para hindi mainit ang ulo, may budget talaga. Yan ang pinaka-importante sa kanilang budget, no? So, additional budget, pera din naman namin to. Pero siyempre ako yung mag-withdraw para pang ano niya, pang siyempre Mother's Day ngayon. Bahala na sa dyan kung anong gagawin niya. Pero siyempre, dagdag budget at yung kahit papaano, maano man lang siya ngayong, uh, matreat man lang natin siya ngayong uh, Mother's Day, maano man lang, ma mapakilig man lang natin sa maliit na bagay, no? <laughs> So yan lang at uh, Happy Mother's Day! <laughs>